Ayo.
Oh. Ngaon.
Mana kong kaon, boss?
Aw.
Mana kong kaon? Kaya si Kuan mo ni akong giinyo. Guys, ito yung sinasabi ko sa inyo na ah, si anong pangalan mo, boss?
Ryan. Ryan.
Ryan, ito si Tatay Ryan. Tapos yung asawa niya ay may kapansanan din. Tapos si Ryan meron din. So, naabutan namin kumakain ng ano to, boss, pananghalian pa.
Hmm.
Anong oras na ngayon? Launa na siguro mahigit. Ano una, no?
Mm.
Sus, tingnan nyo yung ulam ni tatay, guys. So, asin lang yung ulam ni tatay.
Sin.
Asa may mga anak?
Sa eskwela.
Eskwela?
Hmm.
Usang grado ha?
Grade one o grade two.
Grade one o grade two? So, saan yung asawa mo?
Nasod. Be.
Eh, hawakan mo. Day, dali, day. Dali, day, kay dako ihatag ninyo gamay. Meron akong ibigay sa inyo. Ikapila, ika, pang ilang anak nyo yan?
Tulo.
Tulo.
Ha?
Katulo na ni.
Pang tatlo.
Oh.
Ito yung ano guys, yung nanay. May kapansanan din siya. Saan yung ano mo na siya? Kamay, no? Yung kamay niya may kapansanan. Tapos yung tatay naman, tingnan nyo si tatay, guys. Tingnan nyo. So nandito kami, baka sakaling may mga taong ano, mabuting kalauban, no? Kasi napakahirap yung sitwasyon nila. May mga anak sila nag-aaral, tapos yung asawa niya ay disabled. Mahirap sa pag-ano yung kamay ba, ayan, no? Tapos yung si tatay, meron din kapansanan sa liig niya. So meron tayong ano, asan ni? Mamaya ka na magkain pag ano, pag maluto na to. Mm. Kini, may laman dito, gatas, kape, asukal, bigas, mga noodles, no? So, guys, sa totoo lang, hindi sana ako pupunta dito kasi malayo to, bundok to. Kaso lang maraming nag-request sa akin na puntahan ko daw yung pamilya nila kasi sila daw ang uh, ano dito, yung tinatawag na uh, pag may ano, may mga ayuda, sila yung front, no? Sila yung nauuna kasi uh, may kapansanan yung asawa, tapos yung tatay may kapansanan din, tapos meron silang dalawang ano, uh, dalawang estudyante, no?
Oh, duha ka.
Anong ano?
Grade one.
Grade one o grade two.
Grade one at saka kumpleto na yung ano, yung ano nila, uniform, meron na uniform.
Ano na may uniform eh, kuan pa man. Kompleto Manang uniforme kay na pa. Kuan pa man.
Sapatos, meron sapatos.
Oh. Wala po.
So, oh,
Magsilas ra na sila og kuan. Malunes sa magsapatos.
Monday lang daw magsapatos yung anak niya, guys. Pati yung ano, kulang pa sa mga gamit, kulang pa sa gamit sa pang school, no? Sana naman sa videong ito may makakita na mabuting uh, kalooban, baka may gustong magpaabot ng tulong sa kanila. So paki-P M lang ako kasi pag nag ano kayo, pag nagbigay kayo, iaabot natin sa kanila. So sobrang ano talaga, naabutan natin guys, oh. Tingnan mo yung ulam ni tatay, oh, asin lang. No, asin lang. Tapos anong oras na ngayon? So mamaya may ulam na kayo, may bigas na kayo. At saka balak ko sanang hindi tumuloy dito kasi eh, wala talaga akong ano, pira kanina, nang kapos din ako ba. So mabuti dumating yung kakilala kong seaman, inutusan ako tapos binigyan ako ng isang libo. Ang laki ng binigay niya, kaya yung ginawa ko sa pira, ah, ah, binigay ko rin sa kanila, binili ko ng bigas. Shout out pala ako kay Jermaine, ah, Jermaine Bagad, Bagadyong. Shout out kay Boss Jermaine Bagadyong. Thank you sa binigay mo sa akin na one thousand. Bumili ako ng bigas, mga grocery, at saka isang kilong isda, no, para maiabot ko kay tatay kasi maraming nag-request ng mga ano dito, mga mga nanirahan dito ba, na bisitahin ko daw sila kasi uh, yung iniinda ni tatay dito sa liig, guys. Tingnan nyo guys. Malaki na yung liig niya. Nagpa-check up na ka na, tay?
Hmm.
Wa pa man.
Ha? Kahit kailan hindi ka pa nag-check up?
Wa pa.
Hindi pa.
Ano?
Ako dito sa tongka.
Mani Manila man na siya.
Hmm. Nila.
Na-check up ka?
Wa pod na way.
Na-check up na siya pero wa may nagpa-pirma sa iyang isuong.
Wa man gud ma-check up gud.
Wa pirahan, na pirahan.
Wa ma-check up na disgrasya mo miato sa ano, sagdanan. Na, na hospital, pag hospital.
Pero dati wala pa yung dito mo.
Wa na na nanana
Na naman eh.
Uh, meron talaga yan.
siya.
Dito sa bukid sa Mahilom.
So guys, uh, sana naman po ay may makakita sa video na to, no? Kasi kawawa talaga si tatay, oh. Yung inuulam niya, asin lang. So, uh, shout out pala ako kay ano, kay James Sere. Uh, James Sere Risola at kay uh, uh, Arnel Lopez, no? Sila yung nagsabi sa akin na ano, napuntahan ko sila. Kaya ako nakarating dito. Thank you din kay Boss Jermaine Bagadyong. Maraming salamat, Boss Jermaine. Ito na yung pera na binigay mo sa akin. Binili ko rin ng ano, para may abot ko sa kanila.
So, tay, pag, pag, pag ano tay, pag uh, may may tumulong sa inyo or mag-P M sa akin, gusto magpaabot sa inyo, balikan lang kita. Babalik na lang ako kasi na trinay lang namin guys, sumubok lang kami nito. Baka sakaling may makakita na tao na mabuti yung kalooban ba, no? Uh, mabigyan sila ng ano, kun- kahit kunting suporta lang kasi tingnan mo naman, oh, may may tatlo silang anak. Tapos yung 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 bata nila mayroon pang maliit, tapos disable yung nanay guys. No, may kapansanan yung nanay. Tapos si tatay mayroon din. So maraming salamat sa mga followers ko at saka shout out na din sa nagsabi sa akin na limang tao na bisitahin ko sa, sila dito. Pati kay Boss Jimmy, shout out. Boss Jimmy, shout out sa iyo. Uh, Jam, uh, so tay, ano yung pang araw-araw mong kabuhayan? Kasi tatlo yung anak mo.
Manakarag lubi.
Ha?
Manakag lubi og nay magpasaka.
Halimbawa, pag walang nagpaakyat ng lubi sa'yo,
Wa, wa ay trabaho. Wa may tay mga kuan trabahoan.
paano yung anak mo, yung pangbao ng anak mo kung wala kang trabaho?
Ah, kuan ra. Ngita na na ka kuan.
Kung yung ulam nyo, pang araw-araw na ulam,
Ah, mano sa kuan salog.
sa sapa.
Hmm.
So guys, pag wala daw silang ulam, palagi lang silang mag, ano, sa sapa na lang sila umaasa. Paano pag may yung ano, yung panahon hindi maganda, walang ulam?
Ah, magutan.
Hmm, mahirap talaga sila guys kasi yung yung inuulam nila umaasa lang sa sapa, no? Meron kasing maliit na sapa diyan, diyan lang sila umaasa sa ulam nila. Pero wala kang akyat bukas ng niyog.
Naa.
Hmm?
Naa.
Meron.
Oh.
Ah, mabuti meron. Magkano isang puno akyat?
Jis.
Sampung piso?
Hmm.
Tapos sa isang araw, nakailang puno ka?
Ay, kuan kwarenta, singkwenta.
Buti makaya pa yung akyat mo dito.
Ay, oh may dar mo. May lahi mo trabaho lagi.
Ah, kayanin mo na lang.
Hmm.
Tapos guys, si tatay guys, kahit masakit na yung naramdaman niya sa liig ba, no, pipilitin pa rin niya magtrabaho para sa kanyang tatlong anak. So, tay, so ito tay, ah, may bigas dito at saka kunting grocery at saka isda. Guys, tingnan niyo yung ulam niya. Oh, asin lang talaga. Naabutan namin ngayon. So, Yung masasabi ko tay, pag may gustong magpaabot sa iyo ng tulong, kasi hindi naman talaga natin, ano, hindi naman natin masisiguro kasi hindi naman pareha yung isip ng tao. Ang sa akin lang, kung baka may mga mabuting kalooban na gustong magpaabot sa iyo ng tulong, eh, ibigay ko talaga sa iyo. Ibigay ko talaga sa iyo. Kasi yun naman talaga yung layunin namin, ah, makatulong sa kapwa-tao. Pasensya na kayo sa akin kasi maliit man ako na creator. Hindi man ako malaki na vlogger tulad ng iba na malalaki ng vlogger. Kahit ano, kahit ah, bahayan pa kayo, maliit lang yung bahay nila guys, oh. Maliit lang yung bahay nila. Pinagtagpi-tagpi lang na ano, pinagtabas ng mga kahoy-kahoy yung bahay nila. Anong oras uwi anak mo?
Hmm, kwatro.
Kwatro. So ito yung asawa ni ano. Ito yun siya, may kapansanan yung kamay niya. No, hindi hindi makaano ng masyado. Tapos si tatay meron din. So pag baka nagbabaka sakali lang kami na baka may mga magandang kalooban na nais magbahagi ng tulong nila sa iyo. So ang sa ngayon lang pumunta kami dito kasi may nagsabi kasi sa akin na bisitahin kita. Yun lang muna ha. So uwi na kami. So thank you ha sa pag ano sa kay Lord, no? Dapat mag-thank you tayo kay Lord kasi may biyaya tayo ngayon. So ganyan, huwag niyong kalimutan mag-thank you talaga kay Lord kasi sa totoo, hindi sana ako makapunta dito kasi kapos ako sa pera, pero ang Ginoo, ang Panginoon talaga ay nagbigay ng way makapunta ako. Binigyan man ako ng pera ni Jermaine. Inutusan niya ako tapos binigyan ako ng one thousand. So yung one thousand yan ay yung binamili ko. Kasi may nagpakuha siya ng ano ba, herbal ba. Tapos inutusan ako, kuha mo kong herbal. Binigyan ko ng herbal. Tapos uh, binigyan ako ng suhol din. Tapos yung suhol ko, uh, binigay ko rin sa inyo. So ganun. Kaya sa susunod na pagkita, no, sana magkita pa tayo ulit. Balikan ko kayo kung ano man yung balita. So maraming salamat guys. No? Thank you.